So ngayong araw guys, mag-harvest nga pala tayo ng mga malalaking hipong banami at mga tilapia dito sa palaisdaan ni Kuya Romel. Grabe guys, napakadaming mga hipong banami dito at mga malalaking tilapia na nahuli namin. Kaya samahan nyo na kami guys sa napakasayang pag-harvest natin ngayong gabi. So what's up guys? What's up? Mga napadaan lang. So ngayong araw guys, syempre hayaan nyo sana muna kaming dumaan ulit para sa adventure natin gagawin. So bago ang lahat guys, maglalabas na nga pala tayo ng long sleeve natin ay ibibigay natin sa lahat ng mga nakapalo at nagsishare lagi ng mga video natin. Mag-P M na lang po kami sa inyo kung sino ba yung mapipili natin. Basta mag-follow and share lang po kayo lagi dito sa video natin. So bali ngayong araw nga pala guys, eh, nandito nga pala tayo sa palaisdaan ni Kuya Romel. So yun guys, ngayong araw dito tayo sa palaisdaan ni Kuya Romel. Mag-harvest sila, sasama tayo. At happy happy birthday po kay Nanay Lucy Santos at kay Emily Vasquez. Ayan. Happy birthday po. Enjoy! Sa sobrang laki nga pala guys ng palaisdaan na harvestin ngayong araw na to. Ay, grabe, inabot, inabot na guys kami dito ng gabi. At nung nakita ko nga guys na napakarami na palang nahuling mga hipong banami ng mga tropa natin dito, syempre bumaba na rin kaagad ako dyan. Grabe naman kasi guys yung mga hipong banami dito, sobrang lalaki. Ay guys, ang lalaki dito ng ano, banami oh. Ang tindi. Huli ko! Ayun oh. Ay tay, ang lalaki oh.
Yung, bukay yung ating lagayan.
Oh. Puro mga banami guys oh. Habang hinuhuli nga guys namin yung mga laman nitong palaisdaan ay grabe guys, hindi talaga kami magkaintindihan kung alin ba yung dadamputin namin kasi guys napakalalaki dito ng mga tilapia, pati na rin ng mga hipon at mga sugpo. Tapos naman guys yung mga bangus na sakto lang guys yung laki o medium size pa lang ay talagang nagtatalunan na tinatamaan kami sa likod at minsan guys tinatamaan rin kami sa muka. Yung mga hipon ba namin nga guys dito ay palangoy-langoy lang sila. Ayan guys, kung mapapansin nyo talagang dinadakot ko lang yan ang kamay at sobrang sakit niyan guys makatinik pag pumapaltok sila. Sobrang kagulo na nga guys kami dito sa paghuhuli at napakasaya. Guys oh. Oh. Puro banami oh. Rodney di, salini. Sama guys sa Rodney oh. Rodney, Rodney. Hmm, guys. Dami. Yun, lipon. Give gigs. Oh. Ba't walang flash yan?
Ihuli ko. Oh.
Hmm.
Oh, oh,
Oh, salini. Ito naman.
Ay, laki tilapia.
Dami.
Are oh.
Dito nga guys sa puntong to, hindi na magkaintindihan dito itong tropa natin sa paghuhuli ng mga isda dyan. Talaga naman guys, hindi mo alam at malilito ka kung alin ba guys yung una mong dadamputin sa sobrang dami. Sa sobrang laki nga guys itong palaisdaan na to, ay panigurado nga abutin sila dito ng hating gabi para lang maubos o masaid yung mga laman nito. So, ang dami!
Oh, ito oh.
Oh! Tilapia! Ang lalaki!
Oh.
Nakakatuwa rin guys yung mga tilapia dito. Talaga naman guys, sobrang lalaki. Ang tawag nga pala guys sa mga tilapyang malaki dito sa lugar namin ay plapla. Kitang-kita nyo naman guys na halos hindi na kami makapag-video dyan kasi kahit guys yung nagkakamera sa atin ay dumadampot na rin. So ayun guys, ito yung mga nahuli natin, oh. Ang daming isda dito. Sa palaisdaan, oh.
Dami.
Oh, banami, mga tilapia at mga bangus.
Sako-sako na.
Ere pa yung huli namin ni Enrique Romel. Mm. Ayun oh, kay Balong oh. Ang dami din oh. Yun guys oh. Tapos yung kay Tuping oh. Puro banami oh. Ayos.
Mga buhay pa. Mga buhay pa.
Let's go. Ang sarap nito guys.
Lima lang ah.
Noong medyo marami na nga guys kami nahuli at nakalagay na dito sa mga sako ay pumunta na kami dito sa taas para itaktak guys yung mga nahuli namin at para piliin na rin guys. Grabe, kitang kita nyo naman guys, napakaraming mga isdang tilapia dyan at napakalalaki. Kaso nga lang guys yung mga bangos eh medyo alanganin pa, pero nakakatawa guys yung mga hipong banami nila dito. Talagang sobrang jumbo at halos kasing laki na ng mga sugpo. Napakasarap talaga guys sa pakiramdam pag nakakasama kami sa mga ganitong klase ng pag-harvest. Talaga naman guys, sobrang sarap manghuli ng mga isda.
Ay, buhay pa. Alay, buhay pa.
So guys, oh, mga nahuli natin sa pag-harvest, oh, ang lalaking tilapia.
Guys, ang laki oh.
Oh.
Tilapia.
Mga banami, oh.
Ano pa? Mana ni?
Solid, oh.
Ano to? Ano?
Ang lalaki.
Ang laki ng huli kong isang bangus.
<laughs> Dami.
Doon, meron ito eh.
Dalawa ito.
Ayun oh.
Ayos.
Guys, ang laking bangus.
Ganda ng size.
Woo.
Mm.
Maraming maraming salamat nga pala guys sa may-ari ng palaisdaan na to na si Kuya Romel dahil binigyan niya guys kami ng pang-food trip namin magtotropa. At eto guys, oh, kitang-kita nyo naman yung mga nahuli natin. Talagang sobrang dami. May mga kasamahan pa nga guys tayo dyan na iba. At eto lang guys yung huli ng grupo namin na pinipili namin. Sobrang dami talaga guys laman ng kanilang munting palaisdaan na yun. At kita nyo naman guys yung mga banami nila. Oh, talaga naman guys sobrang laki, nakakatuwa. Sana nga guys makapag-alaga di tayo ng ganyan. Kaya ayun guys, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa adventure namin ngayong gabi. Huwag nyo na rin sana guys kalimutang i-share tong video natin at i-follow yung page natin. Kaya hanggang dito na lang muna guys. Kita-kits na lang ulit tayo bukas sa adventure natin.